So, yan. Kamoto Farm, it's me again. Magandang araw sa ating lahat. Mikong Motofarm ulit. So, sa video ito Kamoto Farm ay uh, uh, ipapakita ko po sa inyo kung paano yung uh, pagtatanim o pamamaraan ko sa pagtanim ng sigarilyas. So, bago po natin umpisaan, intro muna tayo. So, ayan Kamoto Farm, uh, medyo late na tayo magtanim uh, ng uh, sigarilyas dahil uh, sa sobrang ulan, sobrang tubig, hindi po tayo nakapagtanim uh, last week. Uh, so dapat last week pa tayo nakapagtanim. Pero sa unang uh, unang tinaniman ko, okay na po sila dun sa kung saan yung uh, uh, sa bandang inisprayan ko po ng uh, pamatay damo nung nakaraan, yun po yung uh, nataniman na natin. Pero sa may may ibang uh, lokasyon pa na hindi ko pa nataniman Kamoto Farm. So yung gagamitin natin Kamoto Farm bago tayo mag-umpisa magtanim, so kailangan nating uh, i-prepare yung ating mga kailangan. So papakita natin Kamoto Farm yung ating mga gagamitin. Pero bago yan Kamoto Farm, shoutout nga pala muna sa mga uh, patuloy na sumusuporta sa aking munting YouTube, yung mga aking mga subscriber, viewer, maraming maraming po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy nyong uh, pagsuporta sa akin. At sa mga bago po sa aking YouTube channel, please do like, share, and subscribe. At uh, hit the notification bell Kamoto Farm para nakabang po kayo lagi sa aking mga susunod na videos. So maraming maraming salamat Kamoto Farm sa mga uh, walang sawang sumusuporta sa akin. At uh, uh, balang araw uh, makakamit na natin yung ating pangarap. Tiyaga at sipag lang Kamoto Farm. So eto Kamoto Farm yung mga gagamitin natin uh, bago tayo magtanim ng sigarilyas. So papakita natin Kamoto Farm. So unang-una Kamoto Farm, dapat May buto na tayo ng sigarilyas. Then, pangalawa, may improvise tayo na pantusok sa lupa para lagyan natin yung buto ng sigarilyas. So, ito, ganyan yan. Then, may lubid tayo, tali na gagamitin para sure natin na straight yung ating uh, tanim, di ba? Tapos, meron tayong lagayan ng buto. Ito, tatali natin sa ating bewang. Yan. Then, syempre, itong panukat natin. At syempre, at the same time, gagawin na rin natin siyang uh, talian ng ating tali. So, ito around one meter. So, tansyahin nyo na lang, Kamoto Farm. Hindi ko na to sinukat ng metro. Basta tinansya ko na lang. Ang importante, syempre, uh, parehas magkasing haba. So, dalawa, kabilaan yung tali, Kamoto Farm. Tapos, syempre, hindi natin na uh, makakalimutan pag tayo'y uh, magbubukid, kailangan natin ng uh, itak o gulok. Tapos, syempre, itong pamatay damo natin. So, pagkatapos natin na taniman, Kamoto Farm, so, i-sprayan natin. So, ngayon, uh, may time tayo, linggo ngayon dahil wala tayong uh, trabaho sa construction site. Kaya dito tayo sa bukid, Kamoto Farm. So, ayan po yung tataniman natin ng sigarilyas ngayon, Kamoto Farm. So, ayan. So, pahaba to, Kamoto Farm. Hanggang dun sa pilapil dun sa kabila. Ayan. So, yung lupa niya, ah, ito yung lupa pa ng, nung naulanan, eh, pwedeng pwedeng taniman. So, panoorin nyo, Kamoto Farm, magtatanim na tayo. At sa, hu sa dulo ng ating uh, video, Kamoto Farm, magbibigay po ako ng tip uh, para sa mga, magbibigay ako ng tip sa mga may mga tinatanim ang lupa na iba yung uh, texture niya, gaya nung uh, lupa na merong halong uh, buhangin. So, ibig sabihin, Kamoto Farm, pagka ganun yung tinaniman natin ng sigarilyas, eh siguro um, medyo maraming tubig pa yung uh, magagamit natin bago tumubo yung buto. Kasi yung uh, buto ng sigarilyas natin Kamoto Farm is umaabot po siya ng hanggang fifteen days. So ibig sabihin sa fifteen days na yun, eh kung madaling matuyo yung lupa na tinataniman nyo, maraming tubig yung magagamit nyo. So magbibigay ako ng tip mamaya Kamoto Farm sa dulo ng ating video. So antabayan nyo lang po yung video na to Kamoto Farm, at uh, magbibigay ako ng tip sa dulo. So let's go Kamoto Farm, magtanim na tayo. So ganyan yung setup niya Kamoto Farm, ano. Ayan, ito yung tali natin. So syempre yan yung susundan natin para tuwid yung ating tanim. Then ito, yung kahoy na to, ito yung magsisilbing sukatan natin. Halimbawa, nataniman na natin to. So tanggalin natin. Ayan. Then susukat natin papunta sa kabila. Mula sa butas sa kabila, dito, saka mo ulit uh, tutusok doon. Ganun din sa kabila Kamoto Farm. Then uh, para para sa kung sa magtanim na kayo, kung magtatanim na kayo Kamoto Farm. So bawat butas, bawat butas Kamoto Farm is dalawang buto yung ilalagay natin. So dalawang buto. Kung itatanong nyo Kamoto Farm, uh, paano yung agwat? So ganun din Kamoto Farm. Tansyahin nyo na lang to, kahoy na to. Then tansyahin nyo yung layo niyan. Yan. Halimbawa dito yung, bu yung buto. Then sa kabila ulit, ganun din yung ano, yung uh, sukat niyan. Tansyahin nyo na lang Kamoto Farm. Huwag lang malapit masyado kasi Kamoto Farm pagka uh, malaki na siya, uh, makapal yung ano Kamoto Farm, yung yung uh, kanyang mga dahon, at uh, mahirap nang uh, dumaan at uh, mahirap uh, magpitas. So tansyahin nyo lang Kamoto Farm yung layo. Huwag masyadong malayo, huwag din masyadong malapit. So let's go Kamoto Farm.
So ayun Kamoto Farm, tapos na tayo mag uh, tanim. Uh, nakapag-spray na rin tayo. So ganun lang kasimple Kamoto Farm, kasimple, kadali. So kung may tiyaga ka, kayang-kaya, di ba Kamoto Farm? So yung mga magtatanong Kamoto Farm, no, kung uh, uh, kung uh, ilang area ba yung uh, tinaniman natin Kamoto Farm, ano. So around siguro nasa estimate ko nasa uh, six by thirty, so one hundred eighty square meter. So uh, nakatanim siguro tayo, nakagamit tayo ng buto na uh, one fourth or uh, kulang-kulang three fourth, ganon Kamoto Farm, para may basehan po kayo. So sa mga gustong uh, makabili Kamoto Farm, no, ng buto, uh, ilalagay ko sa description yung link, uh, click nyo na lang Kamoto Farm, then uh, direkta po kayo mapupunta sa Shopee store ko. So uh, binabaan ko na rin yung presyo Kamoto Farm uh, para dun sa mga gustong magtanim na hindi abot uh, kaya yung presyo. So binaba ko na Kamoto Farm. So uh, click nyo na lang Kamoto Farm yung link dyan sa uh, description. So yung tip ko Kamoto Farm, ano, yung sinasabi ko kanina, yung tip ko para po dun sa mga uh, medyo may halong buhangin yung lupa nila. So kung may halong buhangin, madaling matuyo yung lupa, di ba Kamoto Farm? So ang tip ko po sa inyo, ano, ito po yung gawin nyo para hindi po kayo makagamit ng maraming tubig. So ang gawin nyo Kamoto Farm, no, so uh, halimbawa yung tataniman nyo is uh, uh, gaya nito, one hundred, uh, one hundred eighty square meter. So ang magagamit yung buto is uh, one fourth or uh, kulang-kulang three fourth. At ang gagawin nyo lang Kamoto Farm, uh, ibabad nyo siya sa tubig. Uh, halimbawa, ibabad nyo siya, ibabad nyo siya sa tubig sa umaga. Then magdamag yan Kamoto Farm, magdamag. Then iahahon mo siya. Uh, tapos ilagay mo siya sa sa isang uh, tela, uh, damit na medyo makapal. Then uh, ilagay nyo lang sa may uh, lilim. Then every every two hours, three hours, uh, kung makikita nyo uh, matuyuan yung yung uh, tela, no, basain nyo lang Kamoto Farm. Then after uh, two days, uh, i-check nyo siya Kamoto Farm kung may tubo na siya. So kung may tubo na siya or, o bumitak na konti yung buto Kamoto Farm, pwede na siyang itanim.
So dapat uh, i-prepare nyo yung lupa nyo bago, bago nyo siya i uh, babad sa tubig. Kasi madali lang siyang tutubo Kamoto Farm kung ganung proseso yung gagawin nyo. So ibig sabihin, pagka tumubo na siya Kamoto Farm, ano, pag tumubo na siya, uh, itatanim nyo na lang siya. Then eh, di konti na lang yung uh, tubig na magagamit nyo. I-check nyo lang Kamoto Farm, no, na, na hanggat maaari huwag nyong patagalin yung uh, bago nyo itanim, kasi uh, pagka tumubo yun, tumubo yun ng medyo malalaki na, pag tinanim po nyo yun Kamoto Farm, ma, uh, ma, ma, mapuputol po yung kanyang uh, tubo. So huwag nyong patagalin Kamoto Farm, ano. So yun Kamoto Farm, uh, hanggang dito na lang yung ating video ngayon. Kamoto Farm, sana nakatulong ako sa mga baguhan. Then nagpapasalamat ulit ako sa mga sumusuporta, lalo na sa mga dun sa F B page na lahat ng F B page na Sigarilyas Farmers of the Philippines. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga bago pa lang sa aking channel, syempre uh, please do like, share and subscribe uh, sa aking channel. Then uh, uh, God bless us everyone. Happy Sunday. Ingat po tayong lahat. Uh, Mikong Motofarm signing off. Bye.